May malaking lubak.
Oh, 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 oh! Welcome to Ligao. Ligao City, uh, Ligao Albay. Uh, time check, nine twenty-seven in the morning. Sa Ligao City na kami. Ligao City, Albay. Anong oras na sa'yo?
nine thirty. Ah, twenty-five.
nine thirty. one hundred nine kilometers. Uh, one hundred nine point nine kilometers na ang itatakbo natin. Biyahe kami ng uh, Quezon City. Sapong-sapo yung hangin, oh.
Lubak, lubak, lubak.
Ah, ano, ano, tag, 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 tag.
May malaking lubak.
Oh, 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 oh! Baka naman, lubak yun, oh.
Ano ba naman yan? Ano ba naman yan, Mayor?
Ano?
Ano ba naman yan? Ano ba naman yan?
<laughs> Ano ba naman yan? Ano ba naman?
Up, slow down.
Slow down. Slow down tayo.
Slow down tayo. Slow down, slow down. Ano ba naman yung Mayor? Lubak-lubak dito. Ano ba yan?
<laughs> Ligaw pa lang, oh. Time check, time check. nine fifty-three in the morning. Dito na tayo, tayo, tayo.
Dito tayo sa pagitan ng Kulaki sa Guinobatan.
Guinobatan.
Oh, approaching ng Guinobatan.
Oh, Guinobatan Albay. nine seven, nine fifty-three na ng umaga.
Oh, palubak, palubak.
Lubak, lubak, lubak daw, lubak daw, lubak. Ayan, ayan, ayan. Bato, Camarines Sur Province.
Oh, kumabak, mabakal kasi ano.
Time check, nine forty-four, nine fifty-four.
Pam, oh. Mabakal kasi kuan, pansit ba to?
Pwede, no? So, yo, ito na kami sa Camarines Sur. Time check, nine fifty-four. Oh, nag-rhyme pa, nag-rhyme pa. So, bili ang ba bakalan yung pansit bato kasi ito ay bat bato Camarines Sur.
Oo.
Ganon, ah, ganon ba yun?
Kaya nasabing pansit ba to dahil original yan ng ano, Bato Camarines Sur.
Ah,
Kailangan natin mag magtagalog para maintindihan ng mga viewers natin.
kaya, Tagalog na tayo.
At saka wala na tayo sana eh.
Hindi, may translation naman eh, na ano, ano, lumalabas sa video ko. <laughs> Kusa. <laughs> English translation.
Kailangan magtagalog na tayo, wala na tayo sa Kabikulan na ano eh.
Sabi ko lang natin.
So, oh, Kabikulan natin eh. Pupunta na tayo sa Maynila natin.
Ano? Pansit bato, oo.
Oo nga ano. Sharp, oh, sharp daw, oh, sharp drive oh. Sharp curve pala.
Parang mamamiss ko agad ang mga ano na.
Ano rin?
Ang mga bugoy ah.
Sa din, bugoy sa din.
Dito sa ato. Ang mga bugoy sa ato, matambay dito.
Ama oh.
Oh.
<laughs>
Parang mamamiss ko agad ah. Oh, tuloy na, tuloy.
Tunagay pa, tunagay pa kamo kagabi?
Wala na, hindi na ako nagtagay.
Wala na.
Sir, nagtagay sir, pero nakihampang lang ako.
Oo.
Kanan, kanan, kanan. Hop, single lane, single lane. Hop, hop, elevated, elevated.
Elevated. Oh, elevated.
Elevated, elevated. Tandaan, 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 tandaan.
Okay. Dahan, dahan. Slow down. Oh, up, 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 up.
Up, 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 up.
Kabig eh. Hindi lang kumabig eh.
Okay, kan, kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Sige, sige, sige. May ano, puti, may puting kasakyan. Agus Bridge.